Ito guys, uh, panoorin po natin itong vlog ni Mang Eli tungkol sa isang ate or nanay na nagpunta sa kanyang salon. Tapos gawin po natin ng reaction video.
Sa Davao. Wala.
Hanggang, ang pera mo hanggang Davao lang. Galing ka pang Jinsan.
Tapos wala. Wala po, wala ko kaila diri ba.
Mm. Buti alam mo yung lugar na salon.
Nagaano ko sa vlog nimo sir, nagaabang sa imong mga upload
Mm. Balak mo, gusto mong umuwi ng
sa Surigao.
Surigao. Saan sa Surigao po?
Ano, Tubod. Motor, motor ko Tubod, Surigao del Norte.
Tubod. Bakit ka napunta ng ano, ma'am?
Siguro mga one K siguro.
Bakit ka napunta ng Polomolok?
Nandun yung asawa ko at mga anak ko.
Hmm. Bakit?
Sa
Anong nangyari?
hindi kami nagkaintindihan, sir.
Hindi kayo nagkaintindihan.
Na
Ngayon, naghiwalay kayo po.
away kami ng anak ko. Yung mga anak ko, sir, yung panganay ko nakatapos na ng college. Tapos,
Nakatapos na ng college.
tapos yung pangalawa kong anak at saka yung pangatlo kong anak, ano na, mag, mag fourth year college na din at saka mag third year college. Sinikap, sinikap ko na makapag-aral sila lahat. Pero ngayon na nakatapos na yung isa. Tapos ako wala ng trabaho kasi na, natigil ako sa trabaho sa D O L E. Pero baliwala na ako sa kanila.
Sales, tingnan mo yung benta natin dyan. Anuin mo muna three thousand. Ate, ito lang muna ang nakayanan namin, ate, ha?
Sir, nagpabaga lang siya naong sa inyo, sir, ma'am. Pero kabalo ko ang Ginoo lang magbalik sa inyo. Ano.
Mm. Sige, ingat ka, ate.
So yan guys, uh, short clip lamang po iyon. Kung gusto niyo pong mapanood yung buong uh, vlog or buong storya ni ate, ay puntahan niyo po or panoorin niyo po sa YouTube channel ni Mang Eli. So pag-usapan po natin is yung um, ginawa nila Mang Eli at ng kanyang asawa kay ate. Kasi nga, uh, yun nga sa napanood po natin, si ate nga po ay galing sa uh, Polomolok, South Cotabato, kung saan nga po ay uuwi sana siya ng Surigao. However, yung kanyang pera is five hundred pesos na lang at um, hindi siya sigurado kung kakasya ba ito. Actually, hindi talaga yun kakasya kasi I believe yung pamasahe from Davao to Surigao is mga almost one K din, tapos pagkain pa niya. So yun, dahil nga uh, follower si ate or laging sumusuporta si ate kay Mang Eli is alam po niya kung saan naroon yung salon ni Mang Eli. Kaya pumunta po siya doon para kahit papano is manghingi ng kaunting tulong. So, ang storya po ni ate, uh, umalis siya sa Polomolok dahil nga meron, medyo nagkagulo sila or medyo hindi nagkaunawaan ng kanyang pamilya. Tapos nakapag-decide na uuwi na lamang doon sa kanila para mabisita siguro ang kanyang parents. Then after din, uh, siguro niyang magbisita sa kanyang mga magulang o sa kanyang mama. Sabi niya is <clears throat> magtatrabaho daw siya ulit para uh, sa kanyang mga anak din, of course. So yun nga, ang nakakatuwa lang dito yung ginawa talaga nila Mang Eli tsaka ng kanyang asawa ba. Kasi alam mo yung walang pagdadalawang isip na <laughs> binigyan kaagad nila ng tulong si ate. Uh, alam mo yung hindi na kinailangan pa nilang uh, magduda kung ano ba ang sinasabi ni ate, kung ganito ganyan, totoo ba. Alam mo yung diretso, diretso talaga tulong. At ang mas nakakabilib pa dito is yung itinulong nila na three thousand kay ate ay mula iyon sa kinita nila sa salon sa araw na iyon. So, grabe, grabe no? Grabe si Mang Eli tsaka ang kanyang asawa. Napakabuti talaga ng kanilang mga puso, napakabait nila. Kasi inuulit ko nga, hindi nagdadalawang isip na magpaabot ng tulong. Kahit hindi nila kilala yung tao, kusang uh, biglang lumapit lamang iyon sa kanila, ay talagang uh, tinulungan nila ito ng bukal sa kanilang puso. Kaya yun, malaki talaga ang pasasalamat ni ate sa tulong na ibinigay nila Mang Eli at ng kanyang asawa sa kanya dahil nga uh, siguradong makakauwi na siya sa kanila doon sa Surigao at makakakain na rin siya habang nasa biyahe siya. And sabi pa ni ate, isa din sa, nabilib din ako kay ate kasi sabi niya na balang araw kapag nakapagtrabaho na siya ulit, nakahanap ulit siya ng trabaho tapos nagkapera, ay talagang babalikan nila sila Mang Eli doon. Babalik, babalik siya doon sa salon para bayaran yung pera na ibinigay ni Mang Eli sa kanya. Pero alam naman natin na sila Mang Eli talaga is hindi nagpapabayad. Yung tulong na ibinibigay nila is kusa talaga yun, kusang loob na ibinibigay nila sa mga taong nanghihingi ng tulong or nangangailangan ng tulong kasi nga sabi ni Mang Eli na yun talaga ang purpose nila sa buhay, uh, yung makatulong sa kapwa. And sabi nga ni Mang Eli dati na ang salon na kanyang ipinatayo ay um, ang purpose, isa sa purpose din nito is makatulong nga po sa mga kababayan natin, hindi lang sa mga trabahante or sa mga uh, trabahador niya sa salon, kundi pati na rin sa ibang mga tao na nangangailangan ng tulong, just like ni ate nga po. Kaya sabi ni Mang Eli na hindi na kailangan pa ng kabayaran sa tulong na ipinabot nila. Ang kailangan lamang nila is prayer nga po, na magiging ligtas sila palagi sa lahat ng mga biyahe at maging maayos ang takbo ng kanilang salon para mas marami pa silang mapaabutan ng tulong. Kaya good job, good job talaga sa iyo, uh, Mang Eli. Talagang Hindi mo binigo yung mga taong nagpapaabot ng tulong sa'yo. Napakabait din talaga niya si Mang Eli guys. Um, alam mo yung nasa puso niya talaga yung pagtulong. Eh, kahit simula noon pa man, kahit, kahit nung hindi pa siya, um, hindi pa sila nagkasama ni Pugong Byahero, mga before two thousand twenty-two is talagang napakabuti na ng puso ni Mang Eli. Talaga nagpapaabot na siya ng tulong sa mga kababayan natin. Marami na siya natulungan dati bago pa man siya naging member ng P B Team. Uh, sa mga liblib na lugar dito sa may area sa may Toril, sa may Tugbo, Calinan, talagang uh, sinusuot niya dati para lamang magpaabot ng tulong. At kasakasama din niya dati ang kanyang asawa na napakabait nga po. So silang mag-asawa po talaga is nasa puso na, na nila yung pagiging uh, mabuti, yung bukal sa loob na magpaabot ng tulong sa mga kababayan natin. Di ba walang, walang uh, si Ma'am Delby, Delby ba yung pangalan ng asawa niya? Si Ma'am yung asawa ni Mang Eli. <clears throat> Walang tanong-tanong, diretso bigay uh, ng pera, di ba? Unlike sa iba siguro ng mga asawa na may mga ganitong negosyo, kapag may nanghihingi ng tulong, siguro tatanungin pa ng asawa kung ano ganyan, baka nanuloko, ganoon. Pero si Ma'am Delby po, walang ganon. Kung, I mean, ibinigay niya kaagad yung three K kay Mang Eli, which is dun, sobra akong humanga din talaga. Kaya good job talaga sa mag-asawa na ito. Kaya sana suportahan po natin lahat ng mga vlogs po na ginagawa ni Mang Eli. Uh, hindi lang sa face, sa YouTube, kundi maging sa Facebook na din. Kasi inuulit ko nga na yung mga kinikita or yung kinita, kikitain ni Mang Eli sa kanyang mga vlogs ay hindi lamang ito para sa kanila, kundi pati na rin sa ibang mga taong nangangailangan ng kanilang tulong. At alam naman natin na ginagawa talaga nila iyon kasi nakikita naman natin ito sa mga vlogs na ginagawa nila Mang Eli. Kaya support po natin always, i-share po ang mga videos at higit sa lahat, huwag po tayong mag-skip ng mga ads doon sa YouTube kasi uh, yun ang paraan para mas may chance na mas malaki yung papasok na revenue sa YouTube channel ni Mang Eli na itinutulong nga po niya sa mga nangangailangan. Ayan, pasensya na po kung, kung ano na mga pinagsasabi ko. So hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. Uh, so thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko nga po palagi na huwag din po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always uh, bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganoon, kapag mainit po, hindi po tayo mainitan, or kapag bigla namang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para mag-boost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano namang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. Uh, God bless po sa ating lahat at bye for now po.